Okay, plastering works tayo. So, usaping masonry works. So, plastering works sa Tagalog, palitada. O kaya naman, sa English naman ay plastering na. So, ngayon magpapalitada tayo. So, mga tip na nararapat nating gawin at pamamaraan na kung saan pwedeng gawin ng kahit sino. Pero ang masasabi ko dito, isang bagay din na dapat na maging diskarte rin ng karamihan. May kanya-kanya tayong pamamaraan, pero para sa amin, ito po yung pamamaraan namin na po pwede nyo rin pong sundin at pwede nyo rin pong gayahin. So kung napapansin nyo, tapos na ho yung biga. Katapos na rin yung poste. So ibig sabihin, pag tapos na ho yan, pwede nyo na hong gawin yung wall natin. So bakit nga ba inuna namin yung column? Yan, column yan. Tapos yung biga. Mas malinis, mas maayos, at mas madaling magpalitada. Lalo na pagdating sa mga singit-singit o kaya kantuhan. Kasi ang pinaka-importante para sa akin mga kamusta, yung tuwid siya, maayos din siyang tingnan, at talagang naka-level naman at saka nakahulog talaga. So yung pamamaraan na to, na inuuna namin yung biga at saka yung column, sabi ko nga kanina, mas malinis at meron ka na kaagad basihan para dun sa may gagawin mong kapal o kaya thickness ng palitada natin. Kasi nga, syempre kung kukunin mo yung hulog na itong poste na to, meron ka ng basihan. Although nakatumba si CHB natin o kaya naman ito ay medyo nakahiga. So yun kasi yung ibang paraan o kaya dahilan nung ginagawa natin kung bakit tayo inuuna to. Kasi yan yung una mong lalagyan ng hulog. Okay? So kunwari, yung hulog na to ay tamang-tama na ho yan, saktong-sakto. Eh yung kapal ng palitada natin dun sa part na yon ay manipis na, pero pagdating dito ay makapal. So ngayon, ang gagawin natin dyan para hindi ka na mahihirapan na huhulugan mo ulit itong wall na to, ang gagawin mo dyan, susukatin mo na lang ho yan. Kasi ito nakahulog na siya eh. Di ba? Ganon din sa may biga natin. Kung tama yung tansi mo na dumiretso yan, eh dire-diretso na lang ho yan na gagawin ninyo. Okay? So dito sa part na to, hindi pa to na palitadahan, gawa nga tong may partition to. So ito kasi TNB. Yan. Kaya kung napapansin nyo, baka mamaya, bakit yan hindi natapos? So dito sa part na to, kagandahan niya, dire-diretso na ho, kagaya niyan. Okay? Para wala ka nang problemahin sa hulog. Kaya mas inuuna namin ang column at saka biga. Ayos?